Naku po. Yun mga kabomba, order nga pala ako ng pork belly sa Tatang's Lechon Cebu. Boneless to mga kabomba. You know. Yan. Order ako ng spicy tsaka classic. Buksan natin, no? Ito yung classic nila. Meron tayong classic tsaka spicy. Napaka-solid. Meron na nga rin pala ako ditong suka. Ito nga pala yung classic nila. Ayun, oh. Try nga natin. Crispy! Sarap! Ang sarap ah. Naririnig niyo yun? Ganun ka crispy ang Tatang's Lechon Cebu. Ito naman yung spicy nila. Ayun, no? Tapos maraming sibuyas. Uy, nawawasak na. Sarap yung maraming sibuyas, oh. Ah, sarap mga kabomba. Baka ma-high blood tayo dito pero okay lang. May gamot naman eh, di ba? Dito nga pala yung hinanap kong pork belly mga kabomba. Yung crispy yung labas tapos sobrang juicy ng loob. Pork belly, talagang favorite ko talaga pag may Mang Tomas. Mang Tomas, baka naman. Huh? 10 out of 10 mga kabomba. Kahit sausawan lang, solve ka na. Kaya i-share mo sa family, kaibigan, mga tropa mo, di ba? Pakita natin kung gaano ka-juicy ito loob. You know? Napakasarap ng lechon. Gusto ko ng suka, pero mas gusto ko ng Mang Tomas talaga. Uy.
Kung nakikrave kayo sa pork belly, dito lang yan sa Tatang's Lechon Cebu. Boneless yan mga kabomba. Guaranteed na masarap. Hindi kayo mapapahiya sa akin. Honest ako sa inyo, sa mga followers ko dyan. Sarap talaga. Yun mga kabomba, yung anak ko naman titikim. Kung gaano kasarap ang Tatang's Lechon Cebu. Sige. Ang bata hindi nagsisinungaling. Sausaw mo ba? Yan. Sige. Laki mo subo. Ang lasa.
Sarap.
Masarap. Order na kayo mga kabomba. Crispy, juicy, malasa. Sarap.